Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Gem in Korea. Tara, samahan niyo akong mag-arrange ng mga gamit para sa ating next package. Magre-refill lang tayo ng mga gamit para hindi sayang yung ating space. Sa mga magtatanong bakit hindi pa nakuhanan yung mga sapatos, dahil it's not for free na po guys.
Dahil
Ibibenta ko po siya dahil kailangan natin yan para sa ating package fee.
Dahil
Dahil sa ngayon na pag-vlog natin, hindi pa po talaga sapat yung ating income. Kailangan nating maghanap ng ibang paraan paano natin ma-provide yung ating package fee. Dahil lahat ng mga gamit na nakikita nyo, binibili po yan talaga lahat para sa inyong mga boxes. Pero patuloy pa rin natin yan guys hanggang kaya natin.
Kaso nga lang, paunti-unti pa ang ating maibibigay sa ngayon.
Nag-iipon na rin po ako ng mga gamit na binibigay ng ibang mga kakilala ko dito.
Iniipon
Ipon ko pa siya para sa next batch natin. Meron na tayong panglagay sa mga box nyo. And about naman sa chocolates, mahal po talaga ang mga chocolates dito sa South Korea.
Kaya
Kung ano po yung mabibigay ko, ihati-hati ko na lang yon sa mga makakatanggap ng ating libreng package. Huwag na lang po mag-expect ng maraming chocolates ang malalagay sa ating boxes dahil hinati-hati ko lang yan guys para magkasya po talaga sa mga boxes na ating maibibigay.
Pero
Pero sa noodles, huwag po kayong mag-alala dahil mura lang po ang noodles. Mas marami po tayong noodles kaysa mga chocolates. At sa totoo lang guys, gusto ko lang iklaro sa inyo na ang pamimigay ko ng libreng package ay hindi po siya for lifetime.
hindi dahil
Dahil marami din po akong mga pangarap guys na gusto kong tuparin. Sa ngayon nakapagpamigay po ako dahil meron po akong kaunting time. At kapag mawawalan po talaga ako ng time, mas i-stop ko talaga ang pamimigay ng ating libreng package.
Marami
Marami din po kasi siyang trabaho guys na gawin, kaya time and effort, kailangan talaga mas maramihan.
yung kailangan
Kailangan siya ng maraming time.
Kaya
Kaya sana kahit hindi na ako mamimigay ng package, so suportahin nyo pa rin po ako sa aking lifestyle vlog hanggang sa matupad ko ang aking mga pangarap.
hanggang lahat
Lahat naman tayo may kanya-kanyang mga pangarap, kaya yung sa akin talaga ay tutuparin ko po yun hanggat kaya ko.
set
Set aside ko muna yung aking libreng package kapag wala na po talaga akong time guys. Dahil isa din po akong ina, kailangan ko din po ang aking mga anak na alagaan or mga activities sa school. Kailangan ko po din talaga siyang i-prioritize. Kaya kahit lifestyle vlog ko na lang ang aking mai-upload sa ating mga videos, so sana suportahan nyo pa rin po ang ating mga social media. Maraming salamat talaga sa mga walang sawang sumuporta ng aking mga social media. Sa mga nagsipag manood ng aking mga videos, yung mga pinapanood lahat ng aking mga videos, tinatapos ang panonood ng aking mga videos, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat.
Sa at
Kahit papano naman nakatulong pa rin tayo sa kapwa natin Pilipino.
hanggang
Hanggang dito na lang din po ang aking pag-voice over dahil nahihirapan na talaga ako sa pagsasalita ng Tagalog guys. Kaya isa lang ang masasabi ko, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at enjoy lang po ng panonood ng ating mga videos. Ayan, kani siya is kimchi noodles na siya guys. Natikman ko na yan kaya masarap po talaga siya, kaya dinamihan ko na ang pagbili.
dahil
Dahil bukod sa masarap siya, napakamura lang din talaga ang prices niya.